Kamusta po sa inyong lahat? Ni hao dito sa Taiwan. For today's video is magluluto po tayo ng ginataang manok. Yan, masarap po ngayon para ang ginataan. Tagal-tagal na din po hindi nakakatikim ng ginataan, kaya po tara, tayo po is magluluto na para sa ating hapunan. Yan, ilagay lang po natin yung ating manok, lagyan po natin ng bawang. Ganyan po kaming magluto ng ginataang manok sa Quezon. Ayan, lagyan po natin ng asin. Ano po, ipapaksiw po muna natin siya sa suka. Saka po natin gagataan. Ayan, lagyan din po natin ng paminta. Hindi po ba? Madalang-dalang po. Mahal po dito ang gata. Yung isang lata po is nasa 100 mahigit. Ayan, lagyan po natin ng suka. Ang suka pong ginagamit ko dito is rice vinegar. Wala pong katulad sa atin. Meron po sa Philippine store pala malayo. Ayan. Pakuluin lang po natin siya hanggang sa maiga po yung suka niya at pumasok po yung katas sa loob ng manok. Ayan. Ganyan lang po yan. Madali lang naman po. Masarap po ito. Mas masarap po sana kung may luyang dilaw. Kaso lang po, wala po ako makita dito. Lagyan po natin ng sili. Ayan. Yan po. Pakulo-pakulo lang po hanggang sa maiga-iga na po. Ayan. Balik-balik rin po natin at nang mapantay ang luto ng ating manok. Ayan, pakpak po yan. Pakpak po yung binili ng aking amo. Ayan. Masarap po sana yung maanghang-anghang nga po sana ang masarap. Ayan, halu-haluin lang po natin at ayan na po ang ating gata. Kalahating lata lang po ang aking nilahok kasi ang aking iginata dahil hindi naman po masyadong marami ang ating manok. Ayan, lagay lang po natin yung ating gata. Kasi yan po is coconut cream. Ayan. Malapot po siya, puro. Kaya kalahati lang po ang aking ginamit sa isang lata. Ayan. Hayaan lang po natin siyang. Ang bango po niya. Gawa ng yung pong medyo nasunog-sunog na yung manok, eh mabango-bango. Ayan, kuluan na po. Haluin po natin ang hindi po lumabnaw ang ating gata. Ayan. Ngayon lang din po ako nagluto dito ng ganyan. Kasi nung una po hindi mahilig sa Philippine food ang aking amo. Pero nung medyo nagluto-luto na po ako is mas nagugustuhan niya na po ang lasa ng Philippine food. Ayan. Medyo may mga luto rin po naman na katulad dito sa Taiwan diyan sa Pilipinas. Kaso lang po sa kanila ay mas madami po yung may herb. Kaya tapos po mga soup, hindi na kailangan gisa. Tapos sa ginataan po, hindi sila masyadong open. Yan. Madalang na madalang po dito ang naggagata. Yan po. Hayaan lang po natin kumulo ang ating manok. Ayan.
Ngayon po, haluin po ulit natin. Yung gata, luto na po yung manok. Ang niluluto lang po is yung gata. Ayan. Masarap po ito sa bahaw. Yung may kaunting tutong-tutong ay talaga naman po. Ang niluluto ko po dito is yung mga ano, hindi po ako magaling magluto. Namimiss ko lang po yung mga pagkain Pilipino. Kaya po, pag po may oras at pinayagan ng amo is nagluluto po talaga ako. Ayan, kasi medyo mahal din po dito ang bilihin. Tulad lang din po diyan sa Pilipinas, mumahal na din po dito ang mga bilihin. At ayan na po, ngayon po is meron po tayong dahon ng sili. At yan po ay is ating ilalahok. Ayan, ilagay na po natin. Ayan, hahayaan lang po nating maluto yung dahon ng sili. Ayan, at para po, meron na po tayong masarap na masarap na ginataang manok na may dahon ng sili. Ayan po, medyo maluluto na po siya. At nagtatanong nga po ang aking amo kung bakit daw po mahilig kami sa ginataan. Sabi ko is, nung bata pa kami, pag mayroon kang niyog at may gulay ka, ay meron ka ng ulam, hindi mo na bibilhin. Kaya siguro, lumaki kaming mahilig sa ginataan. Ayan, kasi pag may niyog ka na, nakakuha ka ng gulay at gagataan, ay iya, ay talaga namang swak na swak na po ang ating pagkain. Ayan na po, kulo-kulo na po. Iniiga-iga ko lang po. Ayan, at meron na po tayong masarap na ginataang manok na may dahon ng sili. Ayan, thank you Lord sa lahat ng blessing. Salamat po. Bukas po ulit. Salamat!